Alam niyo po ba na ang tila simpleng pananakit ng kasukasuan, pamamanhid, at panghihina ng katawan na madalas nating sinisisi sa pagtanda na minsan ay pumipigil pa sa ating maglaro sa apo, magtrabaho sa hardin, o gawin ang gusto nating gawin, ay posibleng sintomas lamang ng isang mas malaking problema sa loob ng inyong katawan, ang pamamaga o inflammation. Marami sa atin ang umiinom ng gamot, iniisip na ito na ang solusyon. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang susi sa paglaban sa pamamaga ay hindi lang matatagpuan sa botika, kundi mas malapit pa sa inyo, sa inyong kusina? Naiintindihan ko ang inyong pakiramdam. Ang paulit-ulit na sakit, ang hirap sa paggalaw, at ang pag-aalala sa mga posibleng epekto ng pangmatagalang pag-inom ng gamot. Hindi lang po kayo nag-iisa. Maraming nakakatanda ang naghahanap ng mas natural at pangmatagalang paraan upang makaramdam ng ginhawa. At sa video na ito, ibubunyag natin ang walong gulay na mas makapangyarihan palaban sa pamamaga kaysa sa inaakala nating gamot, mga gulay na madalas ninyong nakikita sa palengke, abot kaya, at kayang-kaya ninyong isama sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Manatili po kayo hanggang dulo dahil ang impormasyong ito ay hindi lamang magbibigay ginhawa, kundi magpapabago rin ng inyong pananaw sa kalusugan at buhay. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Ang pamamaga po, mga minamahal naming taga-subaybay, ay hindi lamang simpleng sakit. Ito ay ang natural na tugon ng ating katawan sa pinsala o impeksyon. Ngunit kung ang pamamaga ay nagpapatuloy sa mahabang panahon, ang tinatawag nating chronic inflammation, ito ay nagiging sanhi ng maraming sakit na karaniwan sa mga nakakatanda. Ayon sa mga pag-aaral, ang talamak na pamamaga ay malakas na konektado sa mga kondisyon tulad ng arthritis, sakit sa puso, diabetes, alta presyon, at maging ang ilang uri ng kanser. Hindi po natin ito dapat baliwalain. Madalas po, kapag nakakaramdam tayo ng kirot, ang agad nating naiisip ay uminom ng pain reliever. Hindi po masama yon, lalo na kung sobrang tindi ng sakit. Pero mahalaga ring maunawaan natin na ang mga gamot ay may kaakibat na epekto sa atay, bato, at sikmura kapag ginamit ng matagalan. Dito po pumapasok ang kapangyarihan ng ating kinakain. Maraming doktor ngayon at mga eksperto sa nutrisyon ang nagrerekomenda ng pagbabago sa diet upang labanan ang pamamaga ng natural at walang masamang side effects.
Ang pagkain ay hindi lamang panggutom, kundi gamot din. Sa video na ito, hindi lang natin tatalakayin ang mga gulay na ito, kundi ipapaliwanag din natin kung bakit sila epektibo, at bibigyan kayo ng praktikal na payo kung paano sila isasama sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Layunin po namin na pagkatapos ng video na ito, mas maging maalam kayo, mas empowered na pangalagaan ang inyong kalusugan, at makaramdam ng tunay na ginhawa. Simulan na po natin. Isa, broccoli, ang berdeng mandirigma laban sa pamamaga. Ang una po sa listahan ay ang broccoli, isang gulay na kilala sa taglay nitong kulay berde at masustansyang benepisyo. Ngunit alam niyo ba na ang broccoli ay isa sa mga pinakamabisang panlaban sa pamamaga? Naglalaman po ito ng isang makapangyarihang compound na tinatawag na sulforaphane. Ang sulforaphane po ay may kakayahang i-block ang isang enzyme sa ating katawan na nagiging sanhi ng pamamaga. Isipin niyo na parang sinasarhan nito ang pinto kung saan dumadaan ang mga signal ng pamamaga. Dahil dito, malaki ang naitutulong nito sa pagpapababa ng pamamaga na nagdudulot ng sakit sa mga kasukasuan, lalo na sa mga may arthritis. Paano ninyo ito isasama sa inyong diet? Simple lang po. Maaari ninyo itong steam, i-blanch, o ilagay sa inyong stir-fry. Iwasan lang po ang sobrang pagluluto dahil maaaring mabawasan ang sulforaphane nito. Kung gusto ninyo ng mabilisang pagkain, maaari itong isama sa inyong salad, iprito kasama ng bawang, o i-blend sa inyong green smoothie. Isipin nyo, bawat kagat ng broccoli ay isang hakbang patungo sa pagbaba ng inyong pamamaga at paghahanap ng ginhawa. Ang pagkain ng broccoli ng regular ay makabuluhang makakatulong upang mabawasan ang sakit at mapabuti ang inyong galaw. Dalawa, kamatis, ang pulang proteksyon ng puso. Ngayon naman, dumako tayo sa pangalawa, ang kamatis, ang pulang prutas na madalas nating kasama sa lutuin. Bukod sa napakasarap nito, ang kamatis ay mayaman sa lycopene, isang malakas na antioxidant na nagbibigay sa kanya ng kulay pula. Ang lycopene po ay kilalang panlaban sa pamamaga, lalo na sa mga ugat at puso. Ang talamak na pamamaga sa mga ugat ay nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng dugo at maaaring humantong sa sakit sa puso. Ang lycopene ay nakakatulong sa pagpapababa ng oxidative stress o ang pagkasira ng ating mga cells dahil sa dumi sa katawan at pamamaga na nagpoprotekta sa inyong puso. Para mas maging epektibo ang lycopene, mainam po na lutuin ang kamatis. Kapag niluto po ang kamatis, mas nagiging available ang lycopene para ma-absorb ng ating katawan. Kaya po, ang tomato sauce, tomato paste, o kahit ang simpleng nilagang kamatis ay mas mainam kaysa sa hilaw. Ilagay ito sa inyong tinola, sinigang, adobo, o gumawa ng sarili ninyong fresh tomato sauce, o kahit sa simpleng ginisa. Ang bawat paghahain ng kamatis ay nagiging isang proteksyon para sa inyong puso at nagpapababa ng pangkalahatang pamamaga. Ang regular na pagkain nito ay malaking tulong sa pagpapanatili ng malusog na cardiovascular system.
Tatlo, luya, ang mabisang panlaban sa sakit at pamamaga. Mula sa kamatis, kasunod nito ay ang luya, ang ating paboritong pampalasa na hindi lang nakakapagpainit sa katawan, kundi mayaman din sa gingerol, isang compound na may malakas na anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang luya po ay ginagamit na sa tradisyonal na medisina sa loob ng libu-libong taon bilang natural na gamot sa pamamaga, sakit ng tiyan, at pananakit ng kasukasuan. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang gingerol ay nakakatulong sa pagpapababa ng produksyon ng mga molecules na nagdudulot ng pamamaga sa katawan. Kaya po, kung madalas kayong may pananakit ng tuhod o balikat, ang luya ay malaki ang maitutulong. Ang paggamit ng luya sa inyong pang-araw-araw na pagkain ay napakadali. Maaari ninyo itong ilagay sa inyong mainit na tsaa, gawing pampalasa sa inyong mga ulam tulad ng tinola, lugaw, o kahit sa sinigang. Maaari rin itong gadgarin at isama sa inyong sausawan o sa inyong stir-fry. Kung gusto ninyo ng mas mabilis na paraan, maaari rin kayong gumawa ng luya shots, i-blend lang ang sariwang luya na may kaunting tubig at lemon. Ang bawat tikim ng luya ay nagbibigay ng agarang ginhawa at patuloy na lumalaban sa pamamaga. Ang regular na pagkonsumo ng luya ay makakatulong sa pagpapababa ng kirot at pagpapabuti ng inyong mobility. Apat, luyang dilaw, ang ginto ng kalusugan. Kung may luya, mayroon din tayong pang-apat na gulay, ang luyang dilaw o turmeric. Ito po ang ginto ng kalusugan, na kilala sa matingkad nitong kulay dilaw at taglay na curcumin. Ang curcumin po ang pinakamabisang aktibong sangkap sa turmeric, at ito ay isa sa pinakamakapangyarihang natural anti-inflammatory compounds na natuklasan. Ang curcumin ay epektibong humaharang sa mga molecule na nagdudulot ng pamamaga, at sinusuportahan nito ang natural na proseso ng pagpapagaling ng katawan. Napakalaki po ng maitutulong nito sa mga kondisyon tulad ng osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ngayon, paano ninyo ito isasama sa inyong pagkain? Ang turmeric ay madalas ginagamit sa mga kari at iba pang lutuing Indian, ngunit maaari rin itong ilagay sa mga lutuin natin. Maaari ninyo itong gadgarin at isama sa inyong mga sabaw, sinigang, o kahit sa ginataang gulay o adobo. Maaari rin itong gawing tsaa, magpakulo lang ng sariwang turmeric na may kaunting paminta, black pepper, dahil ang paminta ay nakakatulong para mas maabsorb ang curcumin. Ang maliit na karagdagan ng luyang dilaw sa inyong pagkain ay malaking hakbang patungo sa pagbawas ng sakit at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ito ay isang natural na paraan upang labanan ang pamamaga mula sa loob. Lima. Mga madilim na berdeng dahon gulay, ang puno ng nutrisyon. Ang panglima po ay ang mga madilim na berdeng dahon gulay, tulad ng malunggay, kangkong, spinach, at pechay. Ang mga gulay na ito ay superfoods na mayaman sa bitamina E, antioxidants, at iba't ibang mga natural na sustansya na kilalang panlaban sa pamamaga.
Ang bitamina D, halimbawa, ay mahalaga para sa kalusugan ng buto at may papel din sa pagkontrol ng pamamaga. Ang mga antioxidant naman ay lumalaban sa free radicals na nagdudulot ng pagkasira ng cells at pamamaga sa ating katawan. Ang kagandahan po ng mga dahon gulay na ito ay napakadaling isama sa ating mga lutuin. Maaari niyo itong ilagay sa inyong sinigang, tinola, monggo, o gata. Maaari rin itong gawing ensalada o iprito kasama ng bawang. Ang malunggay, halimbawa, ay maaaring ilagay sa halos anumang sabaw. Ang pagkain ng sapat na dami ng mga gulay na ito araw-araw ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na proteksyon laban sa pamamaga at nagpapalakas ng inyong immune system. Ito ay parang naglalagay kayo ng kalasag laban sa sakit. Anim, Sili bell, ang mayaman sa bitamina E. Ang pang-anim po ay ang sili bell o bell peppers, lalo na ang mga kulay pula at dilaw. Hindi lang po sila nakakapagpaganda ng ating mga putahe, kundi mayaman din sila sa bitamina C at iba pang antioxidants. Alam niyo ba na ang bitamina C ay isang malakas na antioxidant na direktang lumalaban sa pamamaga? Bukod pa rito, nakakatulong ang bitamina N sa pagbuo ng collagen na mahalaga para sa malusog na kasukasuan at balat. Ang sili bell din ay may compounds na nagpapababa ng pamamaga sa cellular level. Ang sili bell ay napakadaling isama sa inyong diet. Maaari niyo itong ilagay sa inyong ginisa, adobo, o kahit sa inyong salad. Masarap din ito kapag inihaw o ginawang palaman sa sandwich. Kung masarap ang inyong ulam at gusto ninyo ng dagdag na nutrisyon, magdagdag lang ng hiniwang sili bell. Ang regular na pagkain ng sili bell ay hindi lang nagpapababa ng pamamaga, kundi nagpapalakas din ng inyong immune system at nagbibigay ng enerhiya. Ito ay isang masarap na paraan upang labanan ang pamamaga. Pito, bawang, ang natural na antibiotic at anti-inflammatory. Ang pangpito po ay ang bawang, ang staple sa bawat lutuing Filipino. Bukod sa ginagamit itong pampalasa at panggamot sa ilang sakit, ang bawang ay mayaman sa sulfur compounds, lalo na ang allicin, na mayroong makapangyarihang anti-inflammatory at antibacterial properties. Ang allicin ay nakakatulong sa pagpapababa ng pamamaga sa pamamagitan ng pagpigil sa paglabas ng mga kemikal na nagpapalala ng pamamaga. Ito rin ay may kakayahang magpababa ng kolesterol at presyon ng dugo. Para makuha ang pinakamabisang benepisyo ng bawang, mainam na durugin o hiwain ito ng maigi at hayaan sa loob ng ilang minuto bago lutuin. Ito ay nagpapalaya sa allicin. Maaari niyo itong ilagay sa halos lahat ng lutuin, sa adobo, sinigang, prito, o kahit sa sabaw. Kung gusto niyo ng mas malakas na epekto, durug-durugin ito bago ilagay sa mainit na pagkain. Ang pagdagdag ng bawang sa inyong diet ay isang simple at epektibong paraan upang labanan ang pamamaga at mapabuti ang inyong pangkalahatang kalusugan. Walo. Karot, ang mayaman sa beta-carotene. At ang pangwalo po ay ang karot, ang sikat na gulay na kulay kahel. Hindi lang po ito maganda sa mata, kundi mayaman din ito sa beta-carotene na nagko-convert sa bitamina E sa ating katawan.
Ang beta-carotene ay isang malakas na antioxidant na lumalaban sa free radicals at nagpapababa ng pamamaga. Bukod dito, ang karot ay mayaman din sa fiber na nakakatulong sa malusog na digestion, na indirectly ay nakakatulong din sa pagpapababa ng pamamaga sa bituka. Ang karot ay napakadaling isama sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Maaari niyo itong ilagay sa inyong mga sabaw tulad ng nilaga o sinigang, sa chop suey, o sa inyong lumpiang sariwa. Masarap din itong kainin ng hilaw bilang merienda o isama sa inyong salad. Kung gusto niyo ng matamis at masustansyang inumin, maaari rin kayong gumawa ng carrot juice. Ang regular na pagkonsumo ng karot ay makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga at pagpapalakas ng inyong immune system. Ito ay isang simpleng hakbang tungo sa mas malusog na pamumuhay. Mahalaga pong tandaan na ang mga gulay na ito ay hindi po magic bullet o kapalit ng inyong gamot, lalo na kung mayroon na kayong malalang kondisyon. Ang mga gulay na ito ay mga makapangyarihang kasangkapan na makakatulong sa pagpapababa ng pamamaga bilang bahagi ng isang holistikong paglapit sa kalusugan, kasama ang tamang ehersisyo, sapat na tulog, at pagbabawas ng stress. Ang pagiging consistent po sa pagkain ng mga anti-inflammatory na gulay ay susi. Huwag nating asahan na sa isang kainan lang ay mawawala na ang lahat ng sakit. Unti-unti po, makikita ninyo ang pagkakaiba sa inyong pakiramdam. Ang bawat gulay ay may kanya-kanyang natatanging benepisyo, kaya ang paglalagay ng iba't ibang kulay ng gulay sa inyong plato ay mas makakapagbigay ng kumpletong proteksyon. Palaging kumonsulta sa inyong doktor, lalo na kung mayroon na kayong maintenance na gamot, para masiguro na ang pagbabago sa diet ay akma sa inyong kondisyon. Ngayon po, nalaman na natin ang walong gulay na mas makapangyarihan palaban sa pamamaga kaysa sa inaakala nating gamot, ang broccoli, kamatis, luya, luyang dilaw, mga madilim na berdeng dahon gulay tulad ng malunggay at kangkong, sili bell, bawang, at karot. Bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng natatanging compounds na direktang lumalaban sa pamamaga at nagpoprotekta sa inyong katawan. Ang mensahe po namin ay simple, nasa inyong kamay ang kapangyarihang bawasan ang pamamaga at mapabuti ang inyong kalusugan. Hindi ninyo kailangan ng magarbong pagkain o mamahaling supplement. Simulan po natin sa mga gulay na available sa atin, sa ating palengke, at sa ating kusina. Tandaan, ang pagkain ng iba't ibang kulay ng gulay ay nagbibigay ng pinakamabisang proteksyon. Ang inyong kalusugan ay kayamanan. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at naging inspirasyon upang baguhin ang inyong diet, mangyaring i-like at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan. I-click lang po ang subscribe button at ang notification bell. At syempre po, nais naming marinig mula sa inyo. Anong mga gulay ang madalas ninyong kinakain upang labanan ang pamamaga? Ipaalam po sa amin sa comment sa ibaba.
Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong patuloy na pagsuporta. Ang maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Manatili po kayong ligtas, malusog, at maalam. Hanggang sa muli.